Nag-asawa ako ng dalawang beses. Pero hinahanap-hanap ko pa rin ang first love ko na hindi ko naging asawa. Itago mo na lang ako sa pangalang P J. Year nineteen ninety-seven. Nakilala ko ang first love ko na si Jane. Bago lang siya sa lugar namin. Tapat lang halos ng bahay namin sa Pasig. Estudyante ako. At uh, siya naman, pumunta ng Maynila para subukan ang kanyang kapalaran. Madalas ko siyang nakakausap at nakakakwentuhan hanggang sa napagtanto kong nahuhulog na ang loob ko sa kanya. Pero bata pa kami noon. Torpe ako. Alam kong mahal ko siya pero hindi pa malakas ang loob ko na sabihin sa kanya ang nararamdaman ko. At minsan nasabi ko ito sa pinsan ko. At siya ang naging tulay para masabi kay Jane ang nararamdaman ko. Umabot ng tatlong taon ang ligaw tingin ko kay Jane. Dumating ang time na lumipat siya sa tiyahin niya sa Marikina. At dahil doon, bihira na kaming magkita. Nagkakatawagan lang kami sa telepono paminsan-minsan. Ako naman ay busy sa pag-aaral at sa pagbabanda. Halos araw-araw tumutugtog ako. Na-e-enjoy ko ang ginagawa ko. And then year two thousand, nagbago ang lahat. Bigla akong may nakilala na nakakausap ko at nakakasama. Nagkasama kami sa isang wedding event. Ako ang keyboardist, siya naman ang singer. Seven years ahead siya sa akin. Pero hindi ko naramdaman na mas bata ako sa kanya. Parang kaedad ko lang. Hanggang sa nagkamabutihan kami at naging kami. Nakalimutan ko totally si Jane na una kong minahal.
Five years kaming naging mag-boyfriend at girlfriend. And then sa sixth year namin na magkarelasyon, ay nag-decide kaming magpakasal. Two months before the wedding, nakita ko si Jane. Bigla akong natulala. Sinubukan kong batiin siya. Nginitian niya lang ako. Alam na niya siguro na ikakasal na ako. Pagkatapos noon ay ilang araw siyang hindi mawala sa isip ko. Hinahanap ko siya. At para bang napapaisip ako na wag nang ituloy ang kasal. Yung bang bumalik na lang ako sa kanya. Kaya lang, hindi ko siya nahanap. Nung sinusubukan ko siyang kontakin, naisip ko na hindi siguro talaga kami ang para sa isa't isa. Kaya naman natuloy ang aking kasal sa aking nobya. Masaya kaming nagsama ng misis ko. May ups and downs, pero okay naman. The ninth year naming mag-asawa, merong isang pangyayari na hindi namin inaasahan. Na-diagnose ang misis ko na may ovarian cancer. Hindi pa malala nang malaman namin. Kaya lang takot siyang magpadoktor. Takot magpa-chemo. Kaya sumubok siya ng traditional medicine. Ilang taon din yun pero hindi kinaya. Doon na siya nag-decide na magpadoktor. Huli na ang lahat. Two years siyang lumaban. Hindi na niya kinaya. At bumigay na siya. Hindi ko maintindihan ang pangyayari. At nang mailibing siya ay doon ko lang naramdaman ang matinding lungkot. Kasi higit sampung taon din kaming nagkasama bilang mag-asawa. Bukod pa yun sa pagiging magnobyo't nobya namin. Hindi kami nabiyayaan ng anak, kaya para akong naiwan sa ere. Halos araw-araw ay nasa kalsada ako, nagmamotor at hindi alam kung saan pupunta. Nakikinig ng musika na tagos sa puso. Hanggang sa isang araw, nag-browse ako ng F B at doon ko nakita ang first love kong si Jane. Nakita ko na okay na siya. May anak na.
Kaya sabi ko sa sarili ko, hmm, mukhang masaya na siya. Lumipas ang mga araw at muli akong nakakita ng magpapatibok ng aking puso. Niligawan ko ang babaeng ito. Naging kami at hindi nagtagal. Inaya akong magpakasal. Kalog ang bago kong asawa. Ang saya-saya ko kasama ang taong ito. In between ng pag-aasikaso ng kasal ay nakausap ko muli si Jane sa Messenger. Kumustahan? Sabi ko, ang laki na ng anak mo ah. Sumagot naman siya ng, oo naman. Sabi ko, sana magkita tayo ah. Sumagot naman siya ng, oo, pwede naman pag nagkaroon ng pagkakataon. Sa totoo lang, D J Raky, parang may parte pa rin sa akin na gusto kong mapalapit kay Jane. Pero syempre, gusto kong isipin na siya ay pamilyadong tao na, may asawa at anak. Baka ma-misinterpret pa ng iba. So natuloy ang kasal ko sa aking minamahal. Masaya kaming nagsama, nagtutulungan kami para mapatakbo ng bago naming negosyo. May pagkakataong lumalabas kami ng bansa at yun ang ginagawa namin pag anniversary namin. Pag birthday, nagsa-celebrate kami. Wala akong masabi kundi masaya. Pero syempre, minsan, naalala ko pa rin si Jane. Kaya kinukumusta ko ang first love ko. Nagkakukwentuhan kami at nagkakabiruan sa mga nakaraan. Ang weird kasi habang tumatagal ang pag-uusap namin ay parang bumabalik kami sa nakaraan. At nung kinumusta ko ang asawa niya, isang hindi ko inaasahan na sagot ang nabanggit niya. At ang sabi niya, never naman akong nagkaasawa. Nagulat ako sa sagot niyang yun.
Dagdag niya pa, tatay ng anak ko, nakilala ko, akala ko binata. Pero nung nabuntis ako, doon ko nadiskubre na may asawa pala. Pamilyado. Legal ang kasal, eh ano ba namang laban ko ron? Kaya hiniwalayan ko at binuhay kong mag-isa ang anak ko. Huwag na natin pag-usapan to. Ikaw, kumusta na? Mukhang big time ka na. At mukhang masayang masaya ka sa asawa mo. Sumagot naman ako ng, ayos lang. Nagkakaproblema rin minsan, pero naaayos naman. Basta, kung may problema, suyo agad. Ayaw ko na magkahiwalay kami o mag-away kami. Normal lang naman yun sa mag-asawa. At sumagot siya sa akin ng, sana all. Biniro ko siya ng, ikaw naman kasi, late ka laging magpakita. Noong una, ikakasal ako. Nagpakita ka, ikakasal na naman ako. Etong second. Pero kung alam ko lang talaga na wala kang asawa, edi ikaw sana ang pinili ko. Tinawanan lang ako ni Jane sa nasambit ko. Lumipas ang mga araw, hindi pa rin nawawala sa isip ko si Jane. Nagtry akong makipag-meet sa kanya para magkausap kami ng harapan. At mas lalo kong nararamdaman ang panghihinayang. Naglalaro sa isip ko yung kantang Kung Maibabalik Ko Lang. O sana maulit muli. Yung tipong sayang lang ang mga sandaling pinalipas ko. Naroon ka na, humanap pa ako ng iba. Ang sakit talaga ng nangyari. Almost twenty-three years kaming hindi nagkita. May pagkakataon sana kaming magkabalikan pero dahil sa maling akala na may asawa na siya eh, hindi na naman natuloy. Then dumating na yung araw ng pagkikita namin. Nagkakailangan ng umpisa pero habang tumatagal, ang pag-uusap ay nagiging okay na.
Nung nanganak daw siya, lahat ng kita niya ay naubos. C S. Ang laki ng nagastos. At sabi niya nga, binaon niya na sa limot yung pagmamahal niya dun sa tatay ng bata. Sabi ko sa kanya, nanghihinayang ako sa mga panahon na lumipas. Sa tsansang andun ka na, pero nagkaroon ako ng iba. Pero ngayon, eto ka uli. Yun nga lang sa maling pagkakataon. May asawa na ako. At mahal ko ang asawa ko. Yun nga lang, siguro pag tumatanda, namimiss mo rin yung mga taong nakakasama mo dati. Namiss kita. Kasi almost four years din tayo magkausap palagi. Dati may feelings ako. Dahil bata pa tayo, torpe, hindi ko lang masabi sa'yo. Ngayon, ang gusto ko lang naman mangyari sa atin ay maging good friends tayo. Sana okay ka ron. Pagkasabi ko noon, tumango siya sa akin. Tanda ng pagpayag niya sa sinabi ko. Malungkot, na masaya na rin. Pero hindi ko lang talaga maialis sa aking isipan na sana, sana dati pa, e lumaban na ako. Na iparamdam ko na sa taong mahal ko yung pagmamahal na nasa puso ko. Para hindi dumating yung panahon na may panghihinayangan tayo. Hanggang dito na lang po, D J Raky. Muli, ako si P J at ito ang aking secret file.